Kumusta sa inyo, mga gulong gang? Short advice ko lang sa mga motorista dyan, lalo na sa mga motorcycle riders. Iwasan nyo po ang paggamit ng steel cap kasi ang steel cap po ay kapag kinalawang, lalo na yung thread ng pito nyo kapag kinalawang or nagkaroon ng accumulation ng small debris, di nyo na siya matatanggal. Unlike sa mga plastic cap, pwede siyang matunaw o pwede siyang ma-break, pwede siyang madurog para matanggal at mahanginan yung pito nyo. Ang problema kasi sa steel cap is dahil nga bakal siya, hindi nyo na siya, pag oras na kinalawang siya at na-stuck sa pito, hindi na siya matatanggal. Ang worst part nun is kailangan nyo na magpalit ng buong pito at napakamahal po ng labor cost ng paglalagay niyan kasi kailangan pang linisin yung mismong housing at yung area of kung saan siya uupo yung pito. So ayun lang po ang nagpapamahal dyan. Kaya hanggat maaari, iwasan po natin ang paggamit ng steel cap. At mas mainam na gumamit na lang tayo ng plastic cap. Okay, kahit hindi naman ganun kagandahan, mas okay na yun kaysa maabala pa tayo. Okay, ayun lang sa ngayon and see you next time.